What's up, mga kawasalak, magandang umaga. Ayan, nandito ngayon sa tabing dagat. At ayan, may dumating kami mga bisita. Bale, exclusive to. Isang company lang to. Pero apat na bus. Happy Saturday sa inyo lahat at Sabado de Gloria. At bukas ay linggo na ng pagkabuhay. At isang araw na lang matatapos ng ating Holy Week. Ang mahal na araw. Kaya ayan, oh, ang dami dito sa tabing dagat. Yan. Shoutout nga pala sa inyo lahat dyan, mga kaidol. Ayan, ito. Hanggang ngayon, hanggang doon, pagkadaming tao. Kita nyo, papakita ko sa inyo ang masyadong dami ng tao. Yan. Papakita ko sa inyo mga kawasalak. Teka muna ha. At ibibidyo ko pa sa inyo. Yan. Mga kawasalak, tingnan nyo naman. Ganong kadaming tao dyan. Puno ang tabing dagat, mga idol. Oh. Doon yan sa baybay. Oh. Ang ganda man ng aming dagat, mga idol. Talagang patag na patag. Oh. Ayan. Hanggang doon pa yan. Bali. Yan mga idol. Yan, bali.
Yan. Bali sila ay taga Alfonso. Mga kamag-anak ng aking biyanan. Yan, mga taga Alfonso yan. Shoutout muna kayo sa aking YouTube channel. Yan. Oh, kaya lang may sounds. Lipat tayo, mga copyright tayo. Yan. Okay. Sige, salamat oh, salamat. Iba-vlog ko lang kayo. Yan. Mga taga saan kayo?
Taga Valenzuela.
Ah, Valenzuela. O yun, shoutout.
Kawayan.
So, shoutout sa mga taga Valenzuela. Yan, mga guest namin yan, mga guest. Yan. Okay, oh, nag oh. Ah, nagluluto sila. <laughs> Analbos. Yan. Lipat natin. Yan, oh, shoutout. Maraming salamat sa pagpunta nyo sa aming baryo. Oh.
Maganda, maganda, maganda.
Mapanood nyo to sa aking YouTube channel. Yan.
Ano yan? Team?
Ano ang aking channel?
Teka lang, picture ko lang.
Ayan. Ako yung ano ni Japer Sniper. Si Sword. Ayun. Okay. I-ano natin yan.
Pwede mag-shoutout?
O, pwede.
Ano, shoutout ko nga pala yung mga tropa namin sa ano, kay Itay, kay Rani Rotakyo.
Ayan.
Andito na kami sa dagat, oh. Bagay na kayo rito.
Yan, oops. Okay, i-vlog ko lang kayo ha. Yan. Makikita kayo sa aking YouTube channel. Yan, siya mga taga Valenzuela kayo, no? Yan. Bali, mga isang kumpanya kayo. Yan. Bali, sila ang aming guest. Exclusive yan. Bali, apat na ba sila? Mga kawasalak. Yan po. Oh. Yan, sinining. Oh. Okay, oh. Oh, shout out sa inyo, shout out. Si Wasalak, ah. Ako yung ano ni Japer, si Sword. Ako si Wasalak.
Talaga, kuya.
Yun, salamat po. Yan, dito naman. Oh. Yan, sinatutoy, oh. Enjoy, ah, enjoy. Yan. Yan, enjoy. Oops. Yan, dito naman tayo. Sige na, ma'am. Yan. Mga taga Valenzuela. Shoutout sa inyo. Yan, dito naman tayo. Ha, kaway mo na, Ning, kaway. Yan. Oh, mapapanood ka sa social media, Ning. Oh.
Yan. Dito naman tayo. Yan. Madi Katigbak Official. Yan. Yan ang aking YouTube channel.
Kaligbak?
Katigbak.
Katigbak?
Ayan. Ay. <laughs> Ops. Ito. Op, may naka ano na agad, nakatayo na agad ah. Alfonso. Yan. Dito. Yan. Bali, isa magkakasama sila lahat. At apat na bus yan, apat na bus. Yan. Yan, sina ate. Enjoy sa paliligo. Up, dito tayo. Yan. Sa nag-iihaw. Okay? O, yan. Sarap ng pesto nyo sa ihawan ah. <laughs> Shoutout muna kayo. <laughs> Ang kanilang iniihaw. Bangus. Yun oh. Yan. Ito, bali ito si Kuya Roger yung contact ng aking misis. Yan. Bali isang company siya. Yan. Salamat sa kay Kuya Roger. Yan.
Ayan, ito boss namin.
Ah. <laughs> Boss Lot. Boss Lot. <laughs> Yan. Ito sila. Ah. Yan. Okay. Ah, lahat yan, okupado. Yan. Shout out Pining. Yan. Lahat yan, okupado. Mamaya-maya ulit tayo mga idol.
Ay, mga sando t-shirt.
Are, bali ang mga are, yung dalawang bisita ng are, ano yan, mangyan.
Uy, ang kapal mo ng barbado, hayop ka. Oo, nagbura sa... Ay, nga pala. Parang
Okay, mga idol.
Wow! 25, kuya. Kaya mo na, kasama na lalagyan. Tanga. Yung ano yan, mineral. Wala pang sahog na eh. Lagyan mo buhangin.
Yun, no? May sounds eh.
Simple lang naman ako, kasama ko si Japer. Kahit saan makarating, lahat ay susuungin. Eto na naman, magkasama ng magdamagan. Wasalak! Wasalak! Alalay lang naman ako ng batikang vlogger. Sinubukang banggain, lahat sila'y pinain.
Yan mga idol, oh.
Eto na naman, mga gumagaya ay naglabasan.
May nag-overnight pa dito. Yan. Welcome to my YouTube channel. Mga taga Alfonso. Meron pa rin dito. Sila yung mga natira sa ating Munting Cottage. Shout sa mga inane. Meron pa din eh. May naka-pwesto pang mga tent. Yan. Bali, luwag na. Luwag na ang ating cottage. Yan. Puno yan kanina. Ngayon eh, luwag na luwag na. Okay, yan. Ang ganda ng dagat, oh. Ayun ang mga wasalak. Good morning, happy Sunday. Ayan. Meron tayong guest, mga taga iba't ibang lugar. Saan kayo? Cavite, San Pedro Laguna, Malabon. Oy, Malabon. May pinupunta na dyan sa Sikatuna, Calamba. Pakisupport ng kanilang mga Facebook, ang Team Sambale. Yan. Kaya pala Sambale, iba't ibang lugar sila. Yan. Yan po ang mga content creator natin.
Admin namin si Mr. Miguel Cervantes.
Yun, yan po ang kanyang admin. Okay? Yan. Shout out sa mga idol ko. Yan. Humabol sila sa Linggo ng Pagkabuhay. Yan. Happy Sunday sa inyo lahat. Yan, ate. Yan. Kasama kayo sa akin, ano, bukas may ano nyo to. Mapapanood nyo na.
Okay. Follow nyo kanilang Facebook ha. Team Sambali. Yan. Okay.